Nasa boxrec na ang pangalan ni Carl Jammes Martin bilang undercard ni John Riel Casimero sa laban niya sa Okada ngayong May 13 kontra kay Filippus Nihtubwa ng Nambia. Pero hindi pa nailagay kung sino ang makakalaban ni Carl Jammes Martin o mas kilala sa tawag na Wonder Boy na tubong Ifugao.
Ladies and gentlemen, the pride of the Cordillera from the Ifugao Boxing Stable, Carl James the Wonder Boy Martin!
Natanong ko na din ang tungkol dito sa tumatayo niyang manager ngayon na si
Umabot ng 12 rounds. The fight before that, natamaan si Wonder Boy. He was knocked down.
I got the power. Si Carl Jammes Martin at Wiljun Mindoro ay parehong undefeated. Dito, muling masusubukan ang kanilang galing sa May 13 sa Okada Hotel. Ako'y umaasa na sana dumami pa ang mga Pinoy boxers na mabibigyan ng pagkakataon ng Treasure Boxing Promotion para lumaban sa loob o labas man ng bansa. Ako po si Mandirigma. Hanggang sa muli. Adios.